Gumawa nga pala ako ng graham noong Pasko. Late upload lang ito mga Mars. Yan. So, yung request ng anak ko, plain lang na graham. Ayaw niya ng mga toppings. Yan. So, gagamit lang tayo dito ng dalawang can na Angel all-purpose cream at dalawang condensed milk, any brand. So, yung pong all-purpose creamer ay inilagay ko magdamag sa ref para po mamuo. And then, hahaluin lang ng electric hand mixer. Ayan. After mag-double nung quantity ng ating all-purpose cream, inihalo ko na itong condensed milk and then iminix kong muli. So, nakakatulong po para dumami yung ating pagmimix. Sa isang plato, itong evaporada milk, ilalagay natin at isasawsaw natin isa-isa dito yung biskwit ng Grahams. Yun po ay magsisilbing pampalambot sa ating biskwit. Yan. And then, naglagay na rin ako ng sapin na pinaghalong all-purpose creamer at condensed milk. So, ayan lang guys. Yan. Malinis po yung kamay ko, kaya okay lang kamay-kamayin ko po yan. Tsaka kami naman po yung kakain yan guys. Hindi na ako nag-gloves. Yan. So, ganun lang yung ginawa ko, paulit-ulit lang. Sinawsaw sa ibab, tapos inilagay. Pagpapatong-patungin lang po yan. Tapos yan, after nating malagyan ng mga biskwit, bubuhusan muli natin siya ng pinaghalong all-purpose cream at condensed milk. Yan. Isa nga po pala ito sa mga pagkain hindi mawawala sa ating hapag kapag Pasko't Bagong Taon. Kumbaga siya yung pinakamadaling gawin at pinakamura. Kaya naman hindi po talaga yan mawawala sa isang tahanan kapag ka ganong mga okasyon, Pasko't Bagong Taon. So ito na guys yung ating isang Tupperware na nagawa. Ayan. Tapos lalagyan ko lang sa ibabaw ng crush na graham, yung durog. Ayan. Ganun lang po kasimple. Ayaw ng anak ko ng mga toppings. Gusto niya ganyang plain lang. So, ayan. Nakagawa ako ng dalawang Tupperware. Dalawang biskwit din po ang nagamit ko dyan. Puro tigagalawa. Dalawang all-purpose cream, dalawang condensed milk, dalawang biskwit, tapos isang balot na durog na grahams. Ayan. Napakasarap din naman nga talaga nitong grahams, ano mga Mars. Ayan. Talagang masarap na, tipid pa. So, ito na yung pangalawang Tupperware ko. Tapos yan, ilalagay na lang natin yan sa ref or sa freezer. At yan po ay ready to eat na after mapalamig. Yun lang po muna. Bye! Thank you for watching guys. God bless!